Good evening, mga kapuso! Closer than ever before ang friendship ngayon ng Team BarDa na sina Barbie Forteza at David Licauco. Puring-puri rin kay Barbie ang pag-arte ni David sa pinagbibidahan nilang family series na Pulang Araw. Makichika kay Lhar Santiago.
Adarina.
Mas may lalim at nakadadala ang ibinubugang emosyon.
Sapat na sa akin ang masilayan kang muli.
Ganyan ang papuri ng mga sumusubaybay sa family drama na Pulang Araw sa pagganap ni David Licauco as Hiroshi. Pero kung may isang tao raw na sobrang natutuwa at proud para kay David, ito'y walang iba kundi ang other half ng BarDa na si Barbie Forteza.
Bakit hindi mo lang nila ginamot ang mga sugat mo rito? Tao rin naman siya, kailangan niya rin ng tulong.
Sabi ko nga, umpisa pa lang nung taping, nakita ko na yung sinimulan niyang mahalin yung craft, sinimulan niyang mahalin yung character ni Hiroshi. Talagang in-embrace niya yung character, kinilala niyang mabuti. Kaya bawat performance niya, talagang nakikita mo yung improvement niya. Na nakakatuwa and nakaka-proud. Kasi
Sobrang ganda raw ng friendship nina Barbie at David na umaabot sa puntong di lang trabaho ang kanilang pinag-uusapan.
I'd like to think na mas nagiging close kami ni David sa kada pagkakataon na magkasama kami at magkatrabaho kami sa project.
Hindi na raw bago para kay Barbie na magkaroon ng close friendship sa opposite sex.
I'm really good friends with Alden. So ako naman sa industriya, hindi naman naging mahirap for me na bumuo ng friendship sa opposite sex. Oo, dahil yan, sila Derek, sila Christopher, 'di ba?
Samantala, ngayong nariyan na ang giyera sa Pulang Araw, lalo raw kapanapanabik ang mangyayari sa istorya at sa mga karakter nina Barbie, David, Sanya at Alden.
Tignan natin kung masisira ba ng giyera ang pagkakaibigan ng apat na bida na sina Eduardo, Teresita at syempre si Hiroshi. Tignan natin kung ito ba ay mas magpapatibay ng kanilang friendship at samahan or ito ba ay magiging dahilan para mabuwag ang kanilang pagsasama.
Lhar Santiago, updated sa Showbiz Happening.